Hong Kong is on fire! Isang trahedyang hindi inaasahan. Pitong gusali sabay-sabay na nilamon ng apoy. Tiyak na daang buhay ang nawala. At isang tanong ang bumabagabag sa lahat. Ano ang totoong nagpasiklab sa mala-impyernong sunog na ito?
Noong Nobyembre 26, 2025, bandang alas 2 ng hapon, isang usok ang unang namataan mula sa lower floors ng Wang Chong House, isa sa walong gusali ng Wang Fuk Court sa Tai Po District. Sa loob ng ilang minuto, ang maliit na usok naging dambuhalang apoy.
Ang apoy ay kumalat ng imposibleng bilis. Hindi lang sa isang gusali, kundi tumalon, dire-diretso sa pitong magkakatabing buildings. Bakit? Dahil ang buong compound ay nakabalot sa scaffolding, plastic sheets, netting at polystyrene foam. Mga materyal na lubhang madaling magliyab. Ito ang dahilan kung bakit tinawag ang insidenteng ito na The Hong Kong Inferno.
Pero bago natin tuklasin ang punot dulo, dapat muna nating maintindihan ang pinagmulan ng Wang Fuk Court. Noong 1980s, matapos ang Hong Kong dollar crisis, bumagsak ang ekonomiya. Umangat ang presyo ng bilihin. At maraming pamilya ang halos mawalan ng tirahan. Kaya itinayo ang Wang Fuk Court. Murang pabahay para sa mga pangkaraniwang tao. Walong gusali, mahigit 2,000 apartment. Isang pangako ng bagong simula. Isang pangakong mauuwi pala sa trahedya.
December 2024, inaprubahan ang isang napakalaking renovation project. Ang nagwaging contractor, Prestige Construction and Engineering, 330 million Hong Kong dollars ang budget, halos 2 billion pesos. Kasama rito ang repainting, repairs, pagpalit ng courtyard at pagpapaayos ng structural damage. Simple lang sana. Pero dito nagsimula ang kapalpakan.
Isang taon nang nagrereklamo ang mga residente. Hindi gumagana ang fire alarm system. Delikado, nakakabahala, at dapat ay prioridad. Pero hindi ito inayos, pinabayaan, at noong dumating ang araw ng sunog, ito ang naging pinakamalaking dahilan kung bakit maraming hindi nakalabas.
Ang buong gusali ay halos balot sa bamboo scaffolding, loose plastic sheets, construction netting, polystyrene foam panels. Lahat ng ito, highly flammable. At mas masahol pa, walang batas sa Hong Kong na nagbabawal sa paggamit ng ganitong delikadong materyales. Ang resulta? Isang apoy na parang wildfire sa urban jungle. Ayon sa mga nakarinig, bago kumalat ang apoy, may malakas na pagsabog. Hindi pa malinaw kung saan ito nagmula. Electric panel, chemical storage, o negligence mula sa ongoing renovation. Ito ang isa sa mga malaking tanong na sinisiyasat ngayon. Sa loob lamang ng isang oras, pitong gusali ang tuluyang nagliyab. Higit 750 firefighters ang rumesponde. Pero dahil sa sobrang init sa upper floors, halos imposibleng pasukin ang loob. Makapal ang usok at maraming pamilya ang natrap sa kanilang mga apartment. Sa pagitan ng takot at pag-asa, marami ang hindi na nakaabot sa ground floor. Kinumpirma ng Hong Kong Free Press, 128 namatay at may higit 200 nawawala. Isang trahedyang pinakamalupit sa kasaysayan ng Hong Kong housing fires. Tatlong tao ang inaresto mula sa Prestige Construction, dalawang company directors, at isang construction engineer. Sila ang unang inaasahang sasagot sa tanong, sino ang may pananagutan? Pero heto ang nakapagtataka. Sa walong gusali ng Wang Fuk Court, isa lang ang hindi tinamaan ng apoy. Ang Wang Chi House, ang tinatawag ng ilang The House of Dreams. Takip din ito ng flammable materials, pero hindi nasunog. Coincidence ba? Dahil ba sa ihip ng hangin? O may mas misteryosong dahilan?
Marami ang naniniwala na may simbolikong kahulugan ang pangalan nitong bahay na nagbibigay katuparan sa pangarap. Sa ngayon, patuloy pa ang imbestigasyon. Was this accident, negligence, or corporate shortcuts na nauwi sa kamatayan? Isang bagay ang malinaw. This tragedy could have been prevented.
Ang sunog sa Hong Kong ay hindi lamang kwento ng trahedya. Ito ay kwento ng kapabayaan, kwento ng bulok na sistema, kwento ng mga buhay na nawala dahil sa maling pagtitipid at kulang sa pag-iingat. At hanggang hindi lumalabas ang buong katotohanan, mananatili itong isa sa pinakamalalaking aral sa modernong kasaysayan ng Hong Kong.